So, ang next na pangalan na nasa list ay si... Galing sa Team Frogs, si Blondie. Oh my God, ako na yung mananalo. Blondie, hindi pa nag-umpisa yung competition. Huwag ka nga masyadong ma-feeling dyan. Hindi ka pa nananalo. Anong feeling? Sigurado ako yung mananalo. Napanaginipan ko na nakasuot ako ng corona. Oh my God, Blondie, baliw ka talaga. Hay, nakakaingit naman to mga girls na to. Sigurado hindi nila pipiliin yung loser girl. Walang chance.
Kawawa ka naman.
So guys, ready na ba kayong marinig yung next name? Sigurado hindi nyo ine-expect to. Magugulat kayong lahat. Kahit nga kami nagulat eh. At ang next sa listahan, Julie the Loser!
Julie the Loser!
Yeah!
Oh my God, Julie. I'm so happy for you, girl.
Ryan, totoo ba to? Oh my God!
Oh my God!
Julie! Okay ka lang? Hindi niya yata nakayanan yung narinig niya. Hinimatay siya sa gulat. Julie! Hello!
Ano yun? Grabe sila.
Grabe, ayaw nilang sabihin na nasa listahan ako.
Mga rats na yan. Oo nga.
Boys, anong ginagawa niyo dito?
Oh, Bunnies, nandito na naman yung mga boyfriends nyo.
Ano yon, Mike? Boyfriends? Bunnies? Boyfriends niyo sila?
Hello, girls. Kumusta?
Hindi namin sila mga boyfriends. Mga ex namin sila.
Diana, sandali lang. Pwede naman tayo maging magkaibigan ah. Kitty, mga gamit ko na sa'yo pa. Mary, miss na miss na kita. Pansinin mo naman ako. Hello, Nat. Hi, Diana. Oh, hello, Kitty. Hi, girls. Ah, hi, Diana. Diana, paliwanag mo nga sa akin. Bakit nandito na naman si Marcus?
Hi, Smiley! Actually, nagre-ready na ako para sa competition. Ewan ko sa Marcus na yan, hindi na kami nag-uusap. Kaya hindi ko alam bakit nandito sila sa school.
Diana, hindi ako naniniwala sa'yo. May gustong gawin yun. Ano? Nasaan siya? Hoy, Romeo, huwag kang makialam dito. Kitty, sabihin mo yung totoo. Anong gusto ni Igor sa'yo?
Ewan ko, nakita na lang namin sila sa locker room. Pinapagalitan sila ni Coach Abby tsaka Teacher Mike. Tapos, pinalayas sila dito sa school.
Tapos, pinalayas sila dito sa school.
Diana, bigay mo yung address ng Marcus na yan, ha?
Smiley, tulungan mo nga ako. Pakialis yung zipper. Romeo, para saan?
Romeo, para saan? Pupuntahan ko yung Marcus na yan. Tuturuan ko ng leksyon dahil ginugulo ka niya. Walang gagalaw sa'yo, Diana.
Okay, kukunin na namin yung mga boto nyo. Guys, iboto nyo ako! Hindi, ako yung iboto nyo. Guys, make the right choice. Please, ako yung iboto nyo. Bumoto kayo ng tama. Iboto nyo si Queen Blondie, Frog Cheerleader. Mary, Nat, Yana, next, Ryan, Stella, Sophie. Boys, ilagay nyo yung mga boto nyo dito.
Okay, eto na.
Okay, eto na oh.
Guys, malapit na matapos yung botohan. Konti na lang malalaman na natin kung sino ang best girl student dito sa campus.